Diba? So yun guys. No, na. Okay. Last na uh, gabay. Wala. Kadakoy big kawihan.
Pizza ta!
Na. Okay. Kwarta. Tara. Duha lang. Tinapan hagbong. <laughs>
Uwi na ko!
Ay, ay, nabantam. Ah. So wala makatagbis yung ano, ah, sardinas na, dala, dalaglag sa dagat. Monlo na ito nga sarado ba to?
Kaya? Pagpay, wala ka. Pagkita pagirahon ba?
Isa po siguro itong ano, ah, tuna. So pala uh, sa nanonood nito, uh, magandang tanghali po sa inyong lahat. Sa lahat pong nanonood nito. Ito pala mga katagbis, ano, uh, basa pala kasi ito dahil sinisid niya sa ano ilalim yung nylon niya, nakasabit kasi sa yate namin. Grabing swerteng taong to mga katagbis. Halos sa kanya lahat ang huli. Yan, ano. So ano, magbilas pala tong dalawa.
Wow.
Si Roger Asihas. Itong naka ano, naka-jacket si Roger Asihas po to. Wa ko di ako nagpugong si Dodong.
Ay, kadong!
Roger Asihas, shout out. So malayo kasi at uh, mahaba kasi ang ano ang uh, dala niya. Sa kakatakbo sa ano uh, huli niyang tuna siguro to. Huli, huli niyang tuna.
So ano, shout out pala sa inyong lahat mga katagbis. Shout out po sa inyo. So yun. Ah, malayo-layo pa. Big eye na po na yan. Big eye na sa...
Uy.
Oh, may lain.
Ay, bigay.
<laughs> Pamain na no, tulingan. Eh, naniud to man, sa day paniud to man ron.
Tarong draloy, basig.
Oh.
Atras. Salang ana.
Na, nagpabantang naman hinoon. <laughs> So, tanghaling tapat nga kasi ngayon mga katagbis, alas dose ang oras po natin ngayon. Uulitin ko.
Hukta na ko tayo, hukta na mo, hukta. Ayaw kang birahan nilang tong ha.
So, lipat tayo sa ano, mga katagbis dahil malapit na, nasa alandungan na.
Tama na, tama na. Oo, tama na. Balik, balik, balik. Ibig ko dagat nila.
<laughs> Nagtuwasik splinter.
Hukta gamay ang nailan, masay. Ay, sige.
<laughs>
Sep, hukta gamay, sep. Hukta kay ne area. Anara na.
Roger Asihas! <laughs> Wala, ganina na ko nag-istorya.
Mo na barko sa amo, guys.
<laughs>
Ang taraw diri piyok di mo taraw.
So ayan na, uh, nasa sensora na mga katagbis. So pala mga katagbis kagabi, uh, wala kasi kaming tulog kagabi. Lalo na tong naghihila ng ano, kabuhayan, wala tong tulog. Dahil kasi uh, ma nakahuli kasi kagabi yung ano, tuna. Hanggang huma hanggat umaga. Hanggang umaga.
Tira, tira, tira.
So yun ang mga katagbis. Do kay kay ko dong, kay kay hugte dong, patay nailoy kanyan, sensor yan. Sensor yan.
Naong na.
So yun, bumalik na siya mga katagbis. Ala, ala. Ay, delikado.
Ito kaya apak mo na ilo. Baka. Kasi mabubos.
So sa ano pala ito mga katagbis, yung ano niya, uh, nylon niya doon sa pakura niya nakatali, nakamitir yung nylon niya. At saka yun, pagka, pag ano, pagdawi ng ano, kabuhayan, tumalbog yung patawan niya. Doon, tumilapon sa dagat. At saka, uy, daka na sad.
Saka yung ano, nylon niya nasabit, kaya yun siya basa. Dahil sinisid niya para matanggal yung nylon niya nakasabit sa yate namin.
Tawas ko marek na kita.
Naitawas diyan, naitawas. Break, naitawas diyan ako, Rick.
Okay, ang kuha ka ni.
Chip, ayaw kay Hugte, Chip, kay nibalik. Hmm, grabe.
Ihan man yung taon.
Lawihan yan, lawihan. Bira, bira, hinay-hinay lang. Ay lang kayo hook na.
Wala na karya diri dapita.
Ah?
Wala na karya diri dapita, wala.
Wala, gihipos na. So yun, balik na naman tayo sa lagdungan mga katagbis.
Ayaw tira basing.
Ayaw, Chip, ayaw, Chip. Ayaw ra, ayaw ra, kay kay tumba ni Ryan.
Ang sorry. Pagkaon ito. Kaya ito nung ito.
So pala mga katagbis, daming huli na to si Ryan. Halos sa kanya lahat. Kagabi, tatlo. Ngayon, apang
Wala siya guys, guys, mabasa, hadlok mabasa.
ang sil akong gilikayan ngayon mabasa.
Mabasa og dagat.
<laughs> Nakikisa na gani oh. Isalip dan, meron pang dili boss lotog short pan. <laughs> Oh no! Ay, salip dewe kaya short pan eh, mabuslot na ba? <laughs>
Sigarita. Wala kayo ito ba? Apa ya ito guys?
Nasa ko niya we, nasa pakura niya we.
Ito na ganito ba kay
So yun, tumakbo na naman. Grabe itong kabuhayan na to mga katagbis. Ayaw magpaano, ayaw magpapigil, o ayaw magpahatak. Tigas ng ulo. So yun oh, grabe.
Ito tawad ko, ko ko malaki na, malaki na niya. Pero tigas na lang ako.
Wala, matanaw na na.
Ayaw na diri sa akin, sa akin ha. Ako lagi.
So balik na naman tayo sa ano, sensoran mga katagbis.
So grabe na naman to. Sana makuha na to mga katagbis or ma ano, magansuhan na to.
Tiradong, tiradong.
Sige dong, ayo kay ay, ay, bana-bana lang dong, uh, dili luag dong.
Ayaw lang kayo ha.
O dili hugot. So yun, pagabay na. Nasa ano, up, tatlong dipa o isang dipa na lang. So yun guys.
Ay.
Lawihan yan, lawihan. Grabe. So yun. Uh, sana man eh, balik na pugdagan oh. Dong, ang sensor dong, basta mapitik na dong.
Ay, yung gani mo yung panahon yung yung sa panahon. Huwag na gamay yung nylon baseng, makitay. Anara.
Ug dala ay luwag eh. Pasti na no. So wala mga katagibis, may isa na yung nahuli. Ah, isang big eye.
Dito. Yun. Malaking tuna.
So yun, malapit na naman. Oh, balik agad.
Tamban.
Ah. Si Tinta na ng haod ni mo yan?
Punta.
Ay, kamayar ba di ay? Bantay, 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 sensor. Sensor yan, dool na lang yan. Agoy, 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 agoy.
Tagak.
Agoy. So ito. Pangatlong ano na to? Pangatlong ano niya.
Nga sa isda kita ko eh.
Grabe, kanina pa to mga katagbis.
Ulit na siya.
Ah. Ayaw pa niyang ano? Ayaw pa niyang magpa ano sa kuha na to.
Agay ka! <laughs> Mabasa tam!
Wala mahadlok mga mapiksan ng balon.
Dili ang atong gidepensahan ang kining kamera.
Yes, kamera.
Kay din
Kuan ang kamera na likay. Ang tao man.
ah, di ni waterproof. Dala, dala. Grabe ba ni? Patay, patay, patay! So ano, dalawa lang sa ka, ano, dalawa lang ka kirisan yung nag-aariba. Dahil kami po ay nagre-relax dahil ano, ah, kagabi kasi ano, ah, walang tulog, puyat. Puyat po kasi kaming lahat kagabi. Kaya ito, nagpahinga muna. Pagkagabi na naman ay aarangkada na naman. <laughs> Ang uga nabasa. <laughs> Tamang uga nabasa. <laughs> Maldito baloda.
Ito ang may kuna.
<laughs>
Daan naman tayo ni, malili.
Pagansoy na. <laughs> Talaga ito mga kapatid. Isbran gani o dining tawanan ni gay.
<laughs> Piyawa daro gan nagansuan ng tuna guys. <laughs> Ang yan ang anak, ang, ang inahan na napa, nabasa ko ano, gasalom-salom pa. <laughs> Si Raolo tong kasama namin mga katagbis yung ano, sar sardinas. Ginansuhan niya. Kasi yun ang tuna raw. So yun. Kini si Rick Lo, si Rick Mons. Ay, takbo na naman. Diba? So yun guys. No na. Okay. Last uh, gabay. Wala, kadakoy big tuwihan.
Pizza ka!
Tara. Okay. Kwarta. Tara, duwa lang tinapan hagbong. <laughs>
Uwi na mga!
Ay ay, nabantam. Ah. So wala makatagbis yung ano, ah, sardinas na, dala, dalaglag sa dagat. Monlo na ito nga sarado man to.
Kaya? Surga? Ampay, wala ka. Pagkita pagirahon ba?
Bantam ang tinapa kasayang ato.
Anak! Kung ang anak ni Ambak, ang ina, ang ina ng Nipoli. Tikas na, tikas! Oh, yung isa.
Isa isa okay. Oh, makigdungan man yung tawhan na niyo.